Maayong hapon mga kamisor, live ta dani karon sa ibabaw sa may Bugna Bridge diin na adunay usa ka wing van mga kamisor no ang nabalitok dani gilid mga kamisor sa kining highway mga kamisor dani nga area. Mangutana po ta mga kamisor kung unsa po di dani siya nga area particular. No gagani sa inyo sa inyo makita naa dani ato ang mga kapulisan sa Tagoloan. Ambulansya mga kamisor sa Tagoloan ug naa poy Barangay Alae, Manolo Fortich, Bukidnon mga kamisor nga patient transport vehicle. Sir, maayong maayong udto sir. Sir, sa Miso Radio, sir. Sir, unsa ni particular dani area, sir?
Minsuro ni ma'am.
Minsuro na ni sakop, sir?
Mga aksidente ma'am.
Minsuro. Ay, sir, sir, initial ang investigasyon sa pagkabalitok sa kaning usa ka wing van, sir.
Kadyot lang ma'am ha, na mag-send sa ako kuan ha.
Okay. Sige. So mga kamisor, no, so far padayon pa pod mga kamisor ang investigasyon. So ang karga diyan ni mga kamisor is mga itlog. No, itlog nga nakatray mga kamisor kaning uh, sa to makita mga kamisor no sa kawing van. Mo ta sa mga sinde. Ma'am, ayong hapon. Ma'am, sa ni particular aning area, ma'am?
Ani ko kuan ni siya Minsuro.
Minsuro sa Purok, ma'am, zone.
Zone four.
Zone four. Thank you, ma'am. Zone four mga kamisor, Zone four Minsuro. Sakop na ni ma'am sa Manolo. Manolo Fortich Bukidnon mga kamisor. So nagkatag gyud mga kamisor no ang ang mga tray mga kamisor. Kaning kuan ni siya murag laton tapos naa pa gyud mga tray sa sa itlog mga kamisor. Gitabangan ni siya karon mga kamisor atong mga responders, rescuers mga kamisor gikan sa Tagoloan o ga, gikan sa Manolo mga kamisor. Naa po diri mga kamisor na mga responders gihapon sa uh, Bukidnon mga kamisor. Excuse me sir. Nakakita ka ni sir? Taga dani ra ka sir? Mga unsa oras ni nahitabo sir?
Na balintong siya daw.
Nabalintong siya diha detso?
Oh.
Ayun, mga unsa oras nahitabo gini sir?
Ha?
Mga unsa oras?
Di pa lang dugay, wa pa'y oras.
Wala pa oras gikan na sa paghitabo sa oras karon mga alauna kwarenta y sais. Sir, si pangalan sir?
Ha?
Sir, pangalan?
Carlos.
Carlo, taga dani ka sir?
Oh, na akong balay dan.
Nakita gini mo panghitabo sir?
Nabalintong na siya.
Nabalintong na siya.
Oh.
Ay, so gikabutyag mga kami sa pinaagi sa usa sa mga residente dani nga si Sir Carlo. Nibangga diha ayha nilahos ning iyang kwan sir. Wing van ni siya sir?
Wingban.
Wing van. So nibangga diha nga side mga kami kung asa nabili ng iyahang akanang pako-pako mga kamisor sa wing van ug uh, dani din ning lahos mga kamisor.
Mga kamisor, no, actually padayon karon ang mga uh, responders mga kamisor, dili lamang sa Lungsod Tagoloan, apil mga kamisor sa Manolo Fortich Bukidnon mga kamisor. Kay uh, nangaipit mga kamisor ang ang kanisakay mga kamisor sa nasangpit nga wing van mga kamisor. Gani no nagkalat gyud mga kamisor ang itlog. Ang itlog mga kamisor nga ilahang uh, karga. Kuan ni sir, Zone
Zone four, Bugna.
Zone four Bugna.
Sakop Minsuro, Barangay Minsuro.
Sakop sa Ah, okay, Bugna gyapon tawag.
O, Bugna.
Bugna, Barangay Minsuro. So Zone four mga kamisor, Zone four Bugna, Barangay Minsuro, Manolo Fortich Bukidnon sir. Salamat sir. Actually mga kamisor, daghan na ning tao nagtapo karon.
Ito dagan ito dagan nga sa nakasuba daan.
Sir, nakita ka sa mga tabo ni sir?
Dito pa pa ni kusog dagan nila pagtuo.
Pila buksa kaya na sa wing van sir?
Bana kasawa ra.
Bana asawa. Nakuha na ang bana?
Wala pa.
Ang asawa, na, mo ba na?
Wala pa gyapon.
Wala pa nakuha mga kamis.
Naipit sila, naipit.
Naipit tugmayo.
Buhi pa sila.
Hmm. Kaluyan sa Ginoo mga kamisor, nag-assist sila karon mga kamisor sa tuwa mga responders sa uh, Manolo Fortich Bukidnon mga kamisor og sa lungsod sa Tagoloan.